Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, monster ship ng China umalis na sa karagatan ng Zambales ngunit pinalitan ng isa pang CCG ship. Bulkang Kanlaon patuloy pa rin ang pagbuga ng abo. Mahigit 6,000 senior citizens nanawagan sa Senado para sa Universal Social Pension.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Umalis na ang China Coast Guard vessel CCG-5901 o ang tinaguriang monster ship sa karagatang malapit sa Zambales matapos ang higit 2 linggong pananatili nito sa loob ng Exclusive Economic Zone o EEZ ng bansa. Ayon sa Philippine Coast Guard o PCG, hindi tumigil ang BRP Gabriela Silang sa pagmamanman sa iligal na presensya ng monster ship. Oras-oras din umano itong nagpapadala ng radio challenges sa naturang barko ng China hanggang sa lumayo ito at huling na-monitor 95 nautical miles ang layo mula sa coast ng Zambales. Gayunpaman, isang barko ng China Coast Guard na CCG-3304 ang pumalit dito na di hamak na mas malaki pa sa pinakamalaking PCG vessel. Sa kabila nito, nanindigan ng PCG sa pagtaguyod ng international law at pagprotekta sa maritime jurisdiction sa EEZ ng bansa. Patuloy pa rin ang pagbuga ng abo ng Bulkang Kanlaon ayon sa bagong monitoring report ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Sa time-lapse footage na kuha ng IP at Basler cameras sa Kanlaon Volcano Observatory sa Canlaon City, una itong nakapagtala ng ash emissions bandang 8:33 a.m. hanggang 9:02 a.m. na may taas na 300 metro pakanluran. Nagpatuloy itong maglabas ng abo bandang 1:36 p.m. hanggang 1:44 p.m. na may parehong taas at direksyon. Bukod dito, nakapagtala pa ito ng 12 volcanic earthquakes kabilang na ang 5 volcanic tremors na tumagal ng 8 hanggang 56 na minuto. Nananatili pa rin nakataas sa Alert Level 3 ang bulkan na nangangahulugan na posible muli itong sumabog sa anumang oras. Mahigit 6,000 mga matatanda o senior citizens sa pangunguna ng United Senior Citizens Party List ang nagtipon sa labas ng Senado sa Pasay City kahapon upang himukin ang agarang pagpasa ng House Bill No. 10423. Ang panukalang batas na ito ay naglalayong bigyan ng Universal Social Pension ang lahat ng senior citizens sa bansa. Ayon kay Representative Milagros Magsaysay, matagal nang naghihintay ang mga nakatatanda, ngunit tila hindi ito pinapansin ng Senado kahit naipasa na ito sa Kamara noong May 21, 2024. Kung maisa sa batas, aamyendahan nito ang Republic Act 7432 o ang Senior Citizens Act na kasalukuyang nagbibigay ng 1,000 pesos buwanang pensyon sa mahigit 4 na milyong indigent senior citizens. Patuloy na umaapela ang mga matatanda sa Senado na pakinggan ang kanilang hinaing bago matapos ang kasalukuyang Kongreso.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.